What's up, what's up mga kabatik kabatikan ko? Oh. Eh, may ibibigyan, ibibigyan tayong sulat na love letter kay Lovely. Eh, kasi raw eh, pauwi na raw ng ano, uuwi. Eh, kikipabigay si si Merchur ng sulat kay Lovely. Eh, samahan na rin natin ng vlog para makita natin yung reaction ni Lovely. Okay na ha? Bye. Mm. Ikaw lang ang may sabi na ako'y mahal mo rin, kahit ano pa ang sabihin nila.
Vlog, vlog.
May ipabibigay daw.
Ang ano naman?
Gusto niya raw makita yung reaction mo kaya oh. Ayan ah. <laughs>
Buang-buang sa'yo ito ito.
Ayun.
Ay, buang ka.
Oh. Ayan ah, nakita ah.
Ay, kuya.
Ano masasabi mo?
Ay, wala. Salamat.
<laughs> Kilig moment na moment eh. Sige, sige. Ayan na. Ako kinikilig eh. Sana all. Salamat daw. <clears throat> And kakaroon ng ano, ng collab collaboration. Sana all. Sa ngayon kasi cool off sila ngayon. Sana all may cool off. Ako kinikilig eh. <laughs> Okay na ha. Bye. Ayun o, dito nga tayo. Layo ng atin nilakad na yun, no? O, di ba? Okay na ha. Bye. Hmm. Ayun nga mga kabatikan. And, mm, sana ay huwag kayo magsawa sa akin sa aking YouTube channel, and tsaka huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe, and etong etong vlog na to tungkol to sa dalawang nagmamahalan. Yan. Okay na ha.
<coughs> Sa dalawang nagmamahalan na hindi dap na hindi naman bagay naman sila. Oh. Tara, Papa Jod. Panood ko sa inyo kung ano yung ginawa niya. Okay na. Dito ko na tapos itong video na to and mag-subscribe and thank you. Okay na. Bye.